Hi guys! Welcome sa aking YouTube channel, Xander Gabane Vlogs. Guys, huwag niyong kalimutan laging, laging mag-subscribe, notification bell, para updated ka sa aking video katulad nitong aking ginagawa. For videos for today guys, maglalaro lang tayo ng game sa Taka. Ito guys, hi! Pupunta lang tayo sa aking live. Pupunta tayo sa aking live kasi doon ako maglalaro ng aking games Taka. Ngayon guys, ito yung aking mga, mga rewards na kailangan ko siyang kunin. Kunin ko muna yung aking mga rewards na ginawa ko na kanina, yung mga tax ko. Ngayon guys, nandito na tayo sa aking live. Ngayon pipindutin natin yung live. Pagkatapos, siyempre, ipindutin natin yung go live. Go live. Tapos guys, siyempre, magbibilang muna yung ating count para kung tayo ba nandyan sa live. Kasi i-verification nila yung ating mga mukha sa live. Ngayon guys, next, uh, punta tayo sa ating lalaruin. Nagka-count pa siya ng ating face para di tayo ma, uh, maban dyan. Kailangan kasi mukha natin ang nagla-live dyan. Hindi pwede iba kasi maban tayo sa, sa ating ginagawa. Next nito guys, uh, pupuntahan tayo sa ating games. Yung ating pwede nating laruin dito sa Taka. Marami po siyang mga apps na pwede nating laruin guys. Meron ditong uh, Lucky Wheel, Forest Party, Royal Battle, Green Party, Queen Bats, Jungle Slot, Circus Slot, Lucky Spin, tsaka Ludo. Marami po siyang mga games na pwede natin laruin dito sa Taka. Pero guys, ang laruin ko talaga dito ay cir- Circus Slot. Circus Slot po yung laruin ko po dito kasi yun lang po yung may alam ako sa laro na ito. Tsaka maganda po yung Circus Slot kasi kunting scroll mo lang, mananalo ka rin dito ng beans nila.
Ngayon guys, nagloading na po yung ating Circus slot. Nandito na po tayo at pwede na po tayo maglaro dito. Ito po yung mga spin nila guys. Ito po ang kagandahan ng Circus slot. Swertihan lang po dito ang manalo. Meron po ditong ten, thirty, one hundred, five hundred, one thousand ang laro nila. Depende po sa inyo guys kung marami kayong mga puhunan na beans. Ngayon guys, mag-i-spin ka lang dito. Ang tinaya ko lang dyan ay thirty. Kasi yun lang yung kaya ng beans ko. Ah, yun lang yung tinaya ko lang dyan, thirty. Swertihan lang po guys kung, kung makakuha kayo agad ng beans. Yan, thirty yung tinaya ko. At spin lang kayo ng spin. Guys, yung loob ng circle, circle slot. Ito yung itsura niya dito sa loob na to. Ito yung kailangan yung panalunan, yung mga line-line nila, kung paano yung style ng pagka-line nila. Ah, video nyo na. <laughs> So guys, start na po tayo maglaro dito sa circle slot. Circle slot. Circle slot. Yan. Yan, mag, mag, ano na tayo, maglalaro na tayo ng circle slot.